Ano, aakyat oh. Ayan oh. Sino yan, ha? Tara, OFW Lounge Transit Lounge. Ito yung binabayaran nating tax. Panis. Ha? Nakakaranas kami.
Gumagana ang tax.
Gumagana. Yan naman may floor, oh. Carpet. Caution. Please watch your step. Yan pang recyclable. Cheers. Oh, yun oh. Timbo. Umakit na rito si ano eh. Si Raffy Tulfo, umakit dito eh. Susulat ng pangalan. Tara. Alright, pasok kayo sa loob. First time. First timer. Ito lang pagkain. Lagyan natin ng tignan maalat. Ano pa? Paminta. Meron pa, kuya. <laughs>
Anong ano, paa o ano? Ulo.
Pwede na yan. Matikman lang. Halo-halo. Kain tayo. Pwede. Up. Bukan naman natin yung ano, drinks. May tubig. Orange. May water. Lemonade. Cucumber. House blend house. Look. Ba't violet? Pwede. Ito green.
Yun lang.
Sarap.
Kuha na ko sa Ano na? Hindi,
Hindi
Hindi ko gusto yung huli. Ito tayo isa. Pwede. Ano pre? Masarap ba?
Masarap.
Libre eh.
Masarap pag libre.
<laughs> Airport.
Umaga na. Freedom World. Let's go.
Bago lang alam talaga pagka ano lang, mga 20 wattage lang.
At yan, palabas na kami ng OFW Lounge. Pupunta na kami sa Gate 2. At mayroong malaking salamin dun, no? Nakikita nyo kami naglalakad. Oh, salamin, salamin. Salamin, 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 salamin. Alright, may salamin.